Hello po guys, good morning! Dito po kami ay nagbabox po tayo. Ito po guys, pakita ko lang sa inyo yung sin- Ayan, sobrang wala po tayong pwesto kasi mayroon tayong ipipick up na twelve boxes. Ayan po, ganito po yung yung ano natin dito. Ganyan po. Ito, nagbox po tayo ng mga selected. Ayan, at ito po yung mga mga selected natin at meron po tayo ditong mga uh, backpack. May order din po ito. Guys, paalala lang po, hindi po kami nagbabox pag hindi po siya paid. And I'm sorry po pag mag-order kayo at sasabihin nyo sa akin na uh, mag-order kayo ng ganito. Pag hindi siya bayad, hindi pa kami nag, nag-box nun. Maliban lang po may pinag-usapan po tayo. And by slotting po tayo mga guys kasi ang bags ngayon ay hindi siya marami. So, hindi tayo makakuha ng sabay-sabay na mga orders. Kahit nagbayad ka na, pag nahuli ka pagbayad ay i-schedule ka pa rin sa pagbabox. Okay lang yun guys, pag uh, halimbawa ay hindi kayo makawait ay wala lang po sa pilitan dito. Ito po yung mga branded natin at yan po sa loob. Ayan po. So, ganyan po guys. So, yung laman dito ng warehouse namin ay nasa thirty boxes lang to. Pero pag mag twenty boxes ay medyo hindi na kami makagalaw. Pero kasya dito ang thirty boxes guys. Dito. Pasensya na po sa background. Kasi uh, medyo oh, medyo ano po dito. Medyo walang pwesto po. Walang pwesto. Yan. Walang pwesto. sixty-nine ate ah.
Ah, fifty.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ay, nagabox po tayo now ng mga ano natin, twenty. Ilang? Ilan na yun, te? Ala, nakuritan, te. Patingin nga, te. Nakuritan yung red. Wait, patingin. Baka nakuritan.
Wala eh.
Ah, okay. Thank you, thank you.
Mayroon din tayong mga backpack na mga uh, take all po tayo. three hundred fifty sa isang box ay sixty pieces. three hundred fifty plus shipping po guys. Pero may mga name lahat yun. Kung gusto nyo ay mga hard box, ang laman ng isang box ay nasa fifty lang po. Pero pag gusto nyo yung pang school bag na elementary, high school, mga ganito. Yung iba mayroon pang tag. Ito oh, may tag siya na one hundred seventeen thousand won. Sa atin dito ay, sa Pilipinas na price ay mga four thousand. Ayan din po. Ang sa three hundred fifty, sixty pieces ang isang laman ng isang box. Ito po yung fifty pieces. Yung mga ganyan guys, oh. Hard box siya. Pero wala po tong ano ah, wala po tayo ditong basura. Wala po. Mga ganito po. Ayan, ang sa sixty pieces. Depende sa i-request mo. Mayroon din tayong mga ganyan ay mga traveling bag yun or pang sports bags. Ito, ganito ay sixty pieces sa isang box na jumbo. Um, mas advice ko guys, jumbo box ang lalagyan nyo kasi makasave kayo. Ang isang jumbo, four thousand lang bigay ko sa inyo. Ito naman yan sa mga uh, mid-range natin. Yung mga mid-range natin, ganyan. Ito rin, meron siyang, ito, North Face, sa mid-range ko siya nalagay. Uh, body bag siya. Ito din guys, oh. Oh. Magaganda to na bags. Magaganda. Mayroon pa to siya, ano. Uh, yung ganito sa ating mid-range. At ito naman guys, sa sixty pieces natin, mga ganito po. Calvin Klein po ito siya. Ganito po mga backpack natin. Ayan, mga ganda. Mga selected yun. Pag magsabi tayo mga selected ay nakuha na natin mga damage. Ito yung sa fifty pieces. Bigay ko lang sa inyo ng three fifty. Basta kayo na magbahala mag shipping fee. Ito po, bago. Bago siya. Ayan o. Ayan. Pang elementary or, or kindergarten. Ito din. Di ba mga ganda siya guys? So, ano lang po kayo? Order lang po kayo. Mayroon din tayong mga ganito na mga bags. Sa mid-range yun. Ganito po. Ayan. So, sixty pieces.
Ito, ganito din. Magaganda din siya. Sa sixty pieces. Ayan po. Sa sixty pieces. Ito sa ating mga mid-range na mga two-way. Elegance po siya. Malinis. Ganyan. one, two, three, four, five, six, six, seven, eight, nine, ten na yun ate. ten. So, ate, ninety. Kulang na lang yung twenty. Ito po yung mga mid-range natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. So, yung ano, isang box natin ay one hundred ten pieces na siya, guys. one hundred ten pieces. Ito maganda siya, oh. Melet. Oh. Ano siya? Branded. Ano to ate? one ten? Melet ate, ah. Ilang? one one zero. one one zero po ang laman ng isang uh, hello guys. one hundred ten po ang, laga, ang laman ng um, mid-range natin sa isang box. Okay.
Okay. Kung gusto nyo guys, mayroon din kaming mga Crocs pero limited lang siya. Pauna-una lang din. three hundred fifty. Pero pag ma-mix siya guys sa mga shoes na mga Crocs na mga baby, ay dalawang count lang to siya. So bali three hundred. Ganda no? Ayan oh. Hmm, ganda pa siya. Tapos ito oh. Crocs din siya oh. Hmm. Ganyan ang likod. Ano to siya guys? three hundred. Ang isa sa wholesale. Pero kung lahat malaki, three fifty plus shipping po tayo. Pero minsan lang yun guys. Hindi ako always may kanyan. Minsan lang tayo.